So, Doc Laro, can you give us po a backgrounder po, ang history, pati po yung mandate? Ano nga ba po ang ginagawa natin dito sa Philippine Carabao Center dyan sa Science City sa Muñoz, Nueva Ecija? Sige po, go ahead po, Doc Laro.
Ang Philippine Carabao Center po, bago po ito naging isang ahensya, ay isang project po ito o program ng UNDP or United Nations Development Program. Kasama po niya ang DOST PCAARRD. Isa po siyang isang maliit na project pa lamang. Ngunit nung makita po ng ating gobyerno na ang mga project po ng Philippine Carabao Center ay tamang-tama sa ating mga magsasakang Pilipino, ipinush po ito ng ating Senador Erap Estrada, nung siya po ay senador pa lamang, Bilang isang law, ano po.
Opo.
Ito po yung tinawag nating Carabao Act of 1992, Philippine Carabao Act of 1992, RA 7307 po. Naging law po siya, naging isang ahensya sa ilalim ng Kagawaran ng Agrikultura. Ang Philippine Carabao Center po ay may mandato upang maparami, makonserba, at magamit, ano, ma-promote ang kalabaw bilang isang alternative na livestock para sa ating mga magsasakang Pilipino. Magpro-provide po ito ng gatas, ng karne, at ng leather o balat. Gayon din po yung pangtrabaho sa bukid. Ito po, dito po umiikot ang programa ng Philippine Carabao Center.